Good morning mga katiket dyan. Ito, ah, galing ah, mga Bisaya ito. fourteen forty, eighteen forty-eight yan, oh. So tinanghali na sila ng dating dito sa Talipan. Sobrang traffic siguro sa daan. Ngayon pa lang, ngayon pa lang din nagdadaanan yung mga biyaheng Bicol. Yan, oh. Nagpapadiesel po yan, nagpapadiesel. Diyan po yung dieselan nila. Yung sa lokal po naman ay doon sa kabila. So, magkaiba ng ang dieselan itong D L T V lokal at saka long haul. Yan, may dumating pa isa, oh. fourteen forty-three. Yan, galing din po yan ng Visayas. So, malalaki ang bus ng Bisaya, oh. Mga Heidegger, Man, Asia Star, uh, Kinglong, uh, Hino, at meron ding Angkay. May kasabay din silang Peña Francia. fifty-one thirty-four, ito galing uh, Bicol ito. eighteen forty-two, galing ng Bisaya yan. Yan na, uh, kumakain, kumakain sila sa Nom's Kitchen. Uh. Peña Francia. So yan, mas maganda na ngayon ang uh, terminal ng uh, D L T V sa Talipan. Dalawa na ang gate dito. Pasukan nito. Mga galing Manila, galing Bicol, Bisaya. Yan. Pasukan yan. Bakanan. Yun naman shop namin yung kabila. Yun. So, firing na ito, firing na. May mga schedule na po yan, mga oras na yan. eighteen thirty-three, eighteen twenty-six at saka eighteen forty. Yung iba, nagpapacheck up. Yan, naunang umalis yung fifty-one thirty-four, oh. Yan, papasok po yung five H. five H yan, oh. Galing pong Iriga yan, Iriga. Yan, five H. D C Boy. Hyundai. Driver Anyon. Yan, maganda sa mga talagang air suspension yan, no. Komportable, komportable yung pasahero dyan. eighteen forty-two. Yan, tapos na kumain. Yan, dadaan po yung uh, sleeper bus ng Raymond. Galing Tabaco yan.
Ito, ito. Yan. Sleeper bus. Natabunan ng uh, P O naman, natabunan. So, tanghali na talaga sila. Dapat nakadaan na kanina yan mga alas tres ng madaling araw. Shoutout muna sa aming washer na si Kalbo. Yan o. Washer po namin dito yan sa loob ng bus. Ito yung uh, five H. D C Boy, two by one po yan. May C R po sa loob yan. Oh. Yan, ang loob ng uh, five H. Ano, two by one seater. Ayun po man diesel na nasa tabi ay sixteen M. Yun po ay hindi pinamamasada. Yun po ay service ng mga busing namin dito sa D L T B. Yan, service po yan ng uh, may-ari ng anak na may-ari ng D L T B, mga po yan. Hindi po pinamamasada yan. So ibig sabihin, nandito yung mga bus namin ngayong uh, araw na ito. So yan mga katikit, napakadami po talaga ng pasahero ng D L T B ko. Yan, kahit sa Buendia ay uh, talagang laging puno ang terminal. Talagang jackpotan lagi ang D L T B ko. So kung mag-iipon-ipon talaga ang bus ng D L T B ko, napakadami talaga. Sikip na sikip itong uh, aming uh, terminal na ito. Yan, ito pong five bits ang pinakahuling labas ng uh, H, uh, H series ng uh, Lazy Boy o uh, Executive Bus ng D L T B ko. Executive Bus ng D L T B ko. Yan, may papasok pa. Mga Greyhound eighteen sixteen. Yan. Shout out mga lubay, mga driver. <laughs> Traffic, mga lubay na. Ay, galing na Lagonoy naman yan, galing Lagonoy. Yan, eight two two. Papasok po eight two two, galing Bisaya po yan. Dating uh, bus ni Kamanibela yan. Shout out kay Kamanibela. Kamusta ka po, Kamanibela? eight two two. King Long.
Good morning, good morning sa aking mga subscriber dyan. Gising, gising, gising. Daet Express. Talagang tanghali na sila. Dapat nasa Manila na yan mga alas singko ng madaling araw. Anong oras na ngayon? Mag alas siyete na ng umaga. Ito, pabigol po naman yung mga truck na ano. Gisaro, Gisaro, ah, Saint Jude pala, Saint Jude. Halos magkaka tulad na ng kulay. Ito naman shuttle. Papunta yan sa power plant. Pa, shuttle. Mga Volvo, mga social, ano, ano nila, oh. B seven R, Volvo. Ang shuttle, mga social. Ang mga taga power plant ng Pagbilao. Alam niyo mga katikit, nung una, itong mga, itong lugar nito. Ito, yung gasolinahan. Tapos yung mga building dyan. Dati, ay, uh, nung nag-aaral ako dito sa Talipan National High School, mga gubatan yan, uh, bulihan, sukalan, bayabasan, saka itong lugar na ito. So ngayon, napakunlad na, oh. Napakunlad na, marami ng trabaho. So apat na taon din akong nag-aral dito sa Talipan National High School. Diyan po sa katabi namin, sa itaasan lang namin yung school na yan.